Hello guys! Kailangan ko na ito i-upload bago ko pa makalimutan kung anong eksena dito. Galing kami nito sa Liliw, Laguna. Gusto kasi ni Mother bumili ng mga tsinelas ng Liliw, Laguna. Kaya nandito kami. Matagal na namin gustong kumain dito pero hindi namin laging naaabutan. Dito lang yan sa may Arabela, sa may 503 Plaza Rizal Street, Liliw, Laguna. Lagi itong puno kapag lalo na pag weekends. Monday kasi neto, kaya nakakuha agad kami ng table. Galing pa kami netong Batangas. Sobrang sarap ng food nila. Medyo pricey, pero ang sarap naman niya. Ito yung fish and chips. Ang sarap talaga ng fish and chips niya, hindi malansa. Tapos ang sarap din ng sauce. Ito naman yung kanilang ravioli. Gusto ko rin yung sauce ng pasta nila na to, pero yung filling parang medyo natitigasan ako. Ito naman, ang sarap ng pizza. Hindi na ako mahilig sa pizza pero nag-enjoy ako noon. Ito naman, favorite niya talaga itong mga seafood na to, na ganyan, na cream sauce. Pero ako hindi ko mahilig dun eh. Ito, kumuha din ako ng Pinoy style na pasta. Masarap din yon. Gusto ko yung lasa niya. More on pasta pala kami dito nung in-order namin, no. Ayan, tinikman ko yung ravioli. Nagustuhan ko naman yung lasa, pero yung filling talaga hindi ko gusto, natigasan ako sa kanya. Tapos ayan, kain lang tayo ng kain. Ito yung pizza. Ang sarap ng pizza nila. Masarap pala ang pizza pag bagong luto. <laughs> So ito na yung favorite kong pizza. Tapos naman sa mga lalaki natin sa buhay, merong order sila ng kanilang mga steak. Tapos pinakita ko rin yung mga desserts nila. Ayan, mga cakes. Kaya pwede kang mag-celebrate dito ng birthday. Pero kung weekends kang pupunta, kailangan mo magpa-reserve.
Medyo mahirap din sa parking, pero pwede ka naman mag-park dun sa church.
12 o'clock ng tanghali sila nag-open hanggang 6 p.m. lang. Ang ayoko lang sa kanila is mababa yung ceiling. Tapos nauntog ako sa CR. Yun lang ang reklamo ko naman. Thank you for watching. Bye!